Balita sa atin, no? Itong si Dean Chase. Mukhang meron siyang hawak na official police investigation report kung saan sa kauna-unahang pagkakataon ay malinaw na dinadawit hindi lang ang Marcos Junior sa mga pulboronic, kung hindi pati ang ating First Lady, Liza Araneta Marcos.
Mm-hmm. Polvoronic. Expose ano, kung bakit nagkaroon ng trending na bangag-bangag, ngiwi-ngiwi at butod-butod. Pero pag-focus tayo sa bangag. Uh, balikan natin kung bakit ba nagkaroon ng bangag issue. Maliban doon sa uh, statement ni uh, Pangulong Duterte noong January doon sa Hakbang na Maisog.
Uh, may mga
Pangyayari na talagang magpapatunay na itong mag-asawang ito ay tunay ngang bangag.
Correct.
Tunay nga. Mababalikan natin yung P D E A leaks, di ba, sa Senate. Then ang uh, pag-expose uh, ni Cathy Binag na inabutan siya ng polvoron o inalok siya ni Liza Tanas. Ang, ang sabi nga, do you want? Tapos ngayon, ito ang report sa Beverly Hills Police na kung saan may mga witnesses pala. So, ano?
Correct din. Hindi pala ito yung kauna-unahan na impormasyon na nadawit din uh, sa pulboronic ang Liza Araneta Marcos.
Yeah.
Pangalawa na nga pala ito. Ang unang nagsabi ay si uh, Cathy Binag na sinabi niya nung nandun sila sa tahanan ng mga Marcos sa Nara Street sa Forbes Park ay uh, inalok siya ni Liza Marcos at mukhang nagpanik nung sinabi ni Cathy Binag na hindi siya gumagamit. No? At ang tanong, why are you here? No? May, medyo nanervyo sila, no?
Ah, yeah, yeah. Remember that. Uh,
Nanervyo sila, no? Pero yung issue ng uh, bangag laban kay uh, uh, Marcos Junior, well, bago pa mailunsad ang Maisug noong Enero twenty twenty-four, eh sinasabi na talaga ni dating Pangulong Presidente Duterte nang, na nung siya ay mayor sa Davao, eh nakakatanggap na siya ng ebidensya na itong si Ma- may isang kandidato daw, hindi pa niya pinangalanan, no, uh, para presidente, ang gumagamit ng uh, pulboronic kapag siya ay dumadalaw dyan sa siyudad ng Davao, kasama yung mga anak-anak ng mga pinakamayayaman dyan sa Davao.
uh-huh. Mm-hmm.
Doon sa Maisug noong Enero niya, in-identify kung sino yon at ang sinabi nga niya, ito ay si Marcos Junior Kaya naman importante po ha, huwag po tayong matakot na magbangag-bangag dahil ito pong bangag-bangag, ang pinanggalingan niyan ay si Tatay Digong mismo, wala nang iba base sa mga impormasyon binigay sa kanya bilang isang alkalde at bilang isang presidente na rin.
Correct.
No? Pero itong si Liza Marcos, uh, Liza Araneta Marcos, bukod kay Cathy Binag, walang sinabing pulboronic din siya ang ating dating presidente, no?
Yeah.
At ang kauna-unahang um, uh, indikasyon na mukhang pulboronic din siya ay itong police report na ibinasa ngayon ni Dean Chase. So, Maharlika, sabihin mo nga, ano yung mga nakasaad dun sa police report na bago? Meaning, kasi binasa niya yung isang police report na alam niya may kopya ka, no?
Aha. May kopya ako. Oo.
Pero meron siyang additional na nakuha. At ano yung mga dagdag na impormasyon na nakuha niya na wala dun sa police report na hawak mo ngayon?
Doon kasi sa unang police report na nirelease sa akin, ng Beverly Hills Police, walang witnesses. This time, may mga witnesses, di ba?
May mga statement ng witnesses.
May mga statements, uh, statement na uh, nung nasa Waldorf uh, Hotel sila at nag-happy-happy sila, nakitaan ng uh, parang reaction itong si uh, yung namatay na, na di umano na na-over D, okay?
Yes.
So at ito ay uh, sinabi ni Liza based na dun sa document na normal lang na reaksyon ng nagbabangag.
Okay.
So kung ganyan, di ba? Kung ganyan na nakita na pala ni Liza Tanas at binaliwala niya yung yung uh, manifestations ng isang nagbabangag, eh dapat siya managot dahil hindi niya bilang bilang isang uh, first lady, I hope, you know, kung matino siya, eh mahalaga ang buhay ng tao, mahalaga yung nakikita mong danger, di ba? So dapat tumawag na kaagad ng, pa, ng paramedics or nine one one kasi may gano'n ng eksperyensya. So dinownplay niya.
Isang witness, itong si Liza Araneta Marcos, ang siyang nagsabi, wag muna tayong tumawag ng tulong.
Mm.
Kasi normal lang yan, lilipas din yan, kumbaga. Hindi natin alam kung yun talaga ang dahilan o nagdadahilan lang siya dahil alam niya na kapag tumawag ng tulong, eh nandoon siya.
Correct.
At uh, hindi po pwedeng i-deny na nandoon siya.
Oo.
No? So yan po ang isang uh, bagong indikasyon, no, na meron na talagang witness na nagsabi na nandoon si Liza Araneta Marcos. So wala nang kaduda-duda kasi doon sa nakuha ng police report, walang mga pangalan.
Wala. Pinakita ko sa'yo.
Eh, no?
Wala.
Pangalawa, na siya ang nakapansin at nagsabi na magpahinga ka lang, diyan ka lang.
Oo. Pahinga ka lang.
At nung uh, nagmungkahi na tumawag na ng tulong, ang sabi ay, ang nagsabi na wag na muna ay si Liza Araneta Marcos. No?
Oo.
Now, bukod pa doon, ang pinakadamning is ano yung mga nakita doon sa lugar kung saan natagpuan nga yung unconscious body na ng isang Pilipino. No? Ano ba yung sabi ni Lin Chase sa, oo, sa,
Ba- well, based dun sa vlog ni, ni Dean, meron talagang nakita na pulburon, na pulburon, na kung saan naging dahilan nitong pag, ng kanyang pagkamatay, di ba? Kasi hindi naman uh, siguro ilalagay sa police report yon kung walang nakita.
mm, correct.
So based on that uh, police report na recent, according to Dean Chase, eh talaga namang dapat mapanagot itong mag-asawang mga.
To be specific, no, yung powdery white substance, eh, parang nakalagay sa lamesa, tapos parang nakalagay sa um, pera, di ba?
Mm-hmm.
At saka meron ding powdery white, oo, oo, na merong ano, meron ding powdery white, oo, nakaroon na powdery white substance, at uh, parang meron din sa mirror, no, ng mga powdery substance, no?
Ayan, may mga pera nakita sa table. Naka-roll na, uh, uh, yeah. Mirror, uh,
At uh, although doon sa police report, hindi pa nila ma-identify kung ano yun, kasi syempre dadalhin pa sa laboratorio.
laboratory, yeah.
Siguro sa susunod na police report, ma-identify na kung ano yung substance na yan, kung polvoron ba or pulvoronic.
Suspect, uh, polvoronic.
Alam niyo na naman ang diferensya ng polvoron at pulvoronic.
Orange.
Yung polvoron, eh, dahilan para magka-diabetes.
Abitis.
Ang pulvoronic, dahilan para maging banga.
<laughs> Bangag, yan.
Okay.
Kaya naman talaga, hindi dapat natin tigilan ang Dance craze ng bangag, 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 ngiwi, butod.
Bang na, bangag, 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 ngiwi, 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 <laughs> and buto.
<laughs> Butod-butod. Kasi mag-asawa eh, talagang dalawa sila ang uh, talagang sumisira sa kinabukasan ng bayan.
Oo. Now, tatlong krimen ang iniimbestigahan ngayon ng uh, Los Angeles.
Anong krimen? Mm.
Isa yung involuntary manslaughter, isa yung droga, at hindi ko maalala kung ano yung pangatlo.
Mm-hmm.
Um, reckless or something, no?
Hindi ko na, ano,
O yung ano, yung refusal to provide assistance.
refusal to provide assistance sa, sa pasyente, ay biktima.
Oo, yan. So, tatlong krimen. Now, granted na ito ay hindi masyadong malalalang mga kaso kasi hindi naman murder, no? Kumbaga, involuntary uh, manslaughter is parang ano lang yan, reckless imprudence sa atin, no?
Mm-hmm.
Um, halos walang kulong yan. Ang punto ay, ang importante, napatunayan na nandoon sa isang room kung saan namatay ang isang tao na mukhang namatay dahil sa drug overdose, ang Liza Araneta Marcos, kasama ang mga pinaghihinalaang mga narcotics.
Mm-hmm. Narcotics.
Yun lang yung sabi sa police report. Hindi nila in-identify kung ano yun kasi hindi, wala pang lab test.
O sino? Wala pang lab test.
Pero suspected narcotics.
Suspected. Oo.
Okay.
Ang, oh, go ahead, boss, boss.
So yan, damning yan.
Yeah.
Bakit? Ang first lady natin, anong ginagawa doon sa room kung saan obviously may gumagamit ng mga droga at obviously, eh yung paggamit ng droga ang kinamatay ng isang Pilipino na galing sa isang altang pamilya.
Yeah. So, meaning, nagko-corroborate yung uh, statement sa pag-alok sa kanya ni Liza Marcos doon sa bahay niya dito ngayon sa pangyayari sa Beverly Hills, uh, you know, doon sa incident nga.
Okay. Yes. Oo.
So kaya ngayon, mga kababayan, uh, sa dami-dami ng mga issue na nangyayari ngayon at patuloy pa rin kayo nagba, nag, you know, nagpapabudol dito sa mag-asawang ito, ay talaga naman ang bansa natin ay polvoronic.
Oo nga eh.
Dahil nakikita na yung mga pangyayari, kidnapping, involved si Liza sa kidnapping, lahat. So, uh, ang nakakalungkot dito, at dito sa Daig, ay dito sa ano, Europa, lumalaban tayo dahil nga isa sa dahilan kung bakit pinakidnap ang Pangulong Duterte kasama dito sa mga isyong bangag-bangag na ito, ang pagsabi ni Pangulong Duterte na si Marcos ay bangag. Ito'y lahat pinagsama-samang galit ng Bangag Administration dahil sa ini-expose hindi lang ng Pangulong Duterte at nating mga nagsusupport.
Malinaw naman dun sa interview ni Liza Araneta Marcos kay Tungying. Ay talaga, anong klase yan, no? Tatawagin mo yung presidenteng bangag.
Yeah.
Eh anong masama kung tatawagin bangag? Eh kung merong ebidensya na nagpapatunay na bangag nga. Tapos ngayon, nagagalit siya dahil tinawag ang esposo niya na bangag.
Ito ba?
Ano ginagawa mo sa kwarto na minamatay dahil sa paggagamit ng suspected narcotics?
Correct.
Na sangkatutak na suspected narcotics.
Kasi pwede narcotic.
Hindi ito isang lugar lang na may narcotics. Maraming lugar na meron narcotics. So talagang lumalabas na nagkaroon ng session doon Bagamat hindi pa kumpirmado kasi nga ang susunod na police report identify kung ano yung powdery white substance na suspected narcotics.
Yeah.
Pangalawa, no, hindi ko lang maintindihan bakit hindi din-drug test ng Los Angeles Police lahat yung mga tao na nandun ba?
Uh, well, hindi rin natin alam.
Hmm.
Kasi nga, uh, based dun sa aking uh, puting ahas, ay uh, inayos, okay, ginawa ng paraan at nagkaroon ng, um, what you call that, uh, extended immunity si Satanas. Anong masasabi mo doon bilang isang abogado?
Well, mali yan.
Kaya daw naka, nakauwi daw.
Oo, mali yan.
Ano pa ano doon?
Dahil hindi automatically entitled to immunity ang isang First Lady. Entitled lang siya kung kasama siya ng presidente on an official mission. Huwag niyo namang sabihin official mission yung um, polvoronic session, no?
Kaya nga.
At saka yung pagpunta niya doon, hindi naman niya kasama ang presidente.
Yeah. Si Bangag.
So malinaw na hindi talaga siya entitled to immunity. Bagamat, sabi din ni uh, Dean Chase, no, eh, matapos siya makakalap ng mga unang impormasyon, eh hindi na nag-release ng karagdagan pang impormasyon matapos ang mga Asian-looking men ay nakitang nakipagpulong oh, doon sa Beverly Police.
Nag, yeah. Kung nagpag-usap. Yeah, nagpag-usap. Police.
Oh.
Kaya nga, kaya nga hindi nga, at aside from that, folks, yung pinalabas ko na polvoronic video, at yun ay authenticated.
Correct, correct.
Di ba?
So parang ngayon, nagkakaroon na ng kung hindi probable cause, no, reasonable evidence na nagpapatunay na talagang ang junior at ang kanyang esposo ay posibleng mga bangag.
Mga bangag. Possible na mga bangag.
Kasi nga, oo, kay, kay Marcos uh, Junior, polvoronic video, duly authenticated.
Mm-hmm. Yeah.
Um, P D E A leaks, yung, yung confidential informant, okay, ni uh, Agent Morales, yung impormasyon na nakalap ni uh, Presidente uh, Duterte nung siya ay uh, mayor pa, no, na talagang gumagamit ng pinagbabawal na droga.
P D E A leaks, you, yeah. Duterte.
Dito naman kay Liza Araneta, yung si Cathy Binag at saka yung uh, Beverly Hills.
Cathy Binag. Ito sa Beverly Hills.
Now, ito ang pinakamalakas na ebidensya. Kasi ito ay impartial investigation dahil merong ang namatay at ito ay nanggagaling sa kapulisan ng Estados Unidos.
Yes.
No? Kung may duda tayo minsan sa katapatan ng pulis sa, sa Pilipinas, dahil lalo-lalo na nandiyan yung Torre, no?
Yeah.
Siguro naman walang magdududa sa uh, katapatan ng investigasyon na ginagawa ngayon ng Hollywood Police Department.
I hope talaga nga yeah. Lumabas na yan sa lalong madaling panahon. Kaya in connection, kung bakit nandito ka, nandito ako, biktima ng dalawang mag-asawang polvoronic, itong si Pangulong Duterte.
Mm.